Hey, what's up mga Kalahi T V? Ah, ilang araw tayo walang ano ngayon, video. Ngayon na uh, papakita natin yung magbibideo tayo ngayon para meron tayong ma-upload sa YouTube, no? Ah, <clears throat> yung mga sisiw pala namin na uh, nagkaroon ng sakit, ah, siguro mga tatlo na yung namamatay. Ah, kaya ngayon naagapan namin. Yan pala, oh. Eh yung sisiw na gagamutin namin. Medyo nanghihina na eh. Pakita mo nga to. Tago mo. Ito, lapag mo dito.
Ito mga kalahi, ah, ito yung sisiw na nagkaroon ng sakit ngayon. Pang-apat na siya na mamamatay kung di namin naagapan. Ito na mga kalahi. Pero gagamutin namin siya ng ng Vetracin. Vetracin Gold. Ito na mga kalahi. Vetracin Gold. Ah, twenty-seven lang yan, isa. Mga kalahi, yung sisiw, pakita mo yung sisiw na nangihina. Ayan yung mga kalahi, yung sisiw. Pero malalaman natin to mga ilang araw. Mga ilang araw natin malalaman kung, oy, umipot ng puti.
Yan mga kalahi, yung tae niya. Ah, ayun mga kalahi, ah, medyo malala yung sakit ng sisiw natin. Ayan o. Ah, yung tae niya kulay puti. Siguro bibili kami ng ano ngayon, ng Sulfur Q R na powder kasi para sa ano yun eh, pangkalahatang sakit ng manok yun. Yun yung bibili natin ngayon para ipainom sa mga sisiw natin. Kasi baka maubos eh.
Ah, ah, ito mga kalahi, pag hindi tumalab tong Vetracin natin na gold, bibili na lang tayo ng Sulfur Q R ulit.
Sayang yung mga kalahi, ah, bulik yan. Ah.
Ito papainom natin sa kanila. Pangkalahatan yun. Ito na mga kalahi. Ah, nakakawa na, nakakawa yung sisiw natin ngayon. Kailangan natin gamutin. Ah, ngayon, titirahin namin ng Vetracin Gold. Pero pag hindi ito tumalab to, bibili na tayo ng Sulfur Q R. Ito na guys, ah, mga kalahi, nakikita yung sisiw. Papa-, pakita namin na mahina. Humihina lahat ng sisiw. Ah, mga kalahi, ito na ang gagawin natin sa sisiw. Nakakaawa ngayon mga sisiw namin. Na, ilan na mga namamatay namin sisiw, pang-apat na to. Pag hindi namin nagapan. Ngayon, agapan namin ng Vetracin Gold muna. Ah, pag hindi tumalab to, ah, su-, Sulfur Q R ang bibili namin ngayon. Ah, Papakita muna namin kung gaano kahina yung sisiw namin na may sakit ngayon. So guys, papakita namin ngayon. Nakita nyo? Para siyang nangihina. Ah, laglag yung pakpak. Laglag yung pakpak niya. Kaya kailangan natin gamutin yan. Pag hindi ilang mga ilang days, mga two days, pag hindi tumalab yung Vetracin, bibili na tayo Sulfur Q R.
Powder.
Powder yun, powder yun guys, hindi capsule yun ah. Ah, pa, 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 tingnan mo muna yung sisiw natin kung gaano kahina. Tingnan mo lang. Ayan guys, yung sisiw na yan, ah, para siyang lanta.
Kunin mo pa isang sisiw doon. Yun, yung may na.
Para siyang lanta na laglag ang pakpak.
Dalawa, para dalawa. May mo to, magandang lahat to, bulik to.
Kasi ito yung mga palahi namin ngayon, bulik. Mga malahi namin yan ngayon, mga trending yan, mga trending. Mga breeding namin yan. Kaya sayang naman pag namatay yung pag namatay itong mga sisiw namin, mga lalaki pa naman. Sayang lang din yung pakain namin mga patuka. Kaya ngayon, naagapan namin itong mga palahi. Kaya ngayon, hintayin nyo yung susunod na araw na ipapakita namin ulit na gumaling to. Pag gumaling, hiyaan ulit namin. Ah, ito na mga kapalahi, may isa na naman tayong may sakit. Ah, nawaan din, nawaan na naman. Hindi natin alam kung kulira yata, kulira na naman tong sakit na to. Ah, ngayon, gagamitin, gagamutin natin ng Vetracin. Vetracin. Mga ilang araw, two days or three days, titignan natin. Kung
Ang mga sisiw. Uy!
pag may laso.
Ano ano mga flavor?
Flavor?
Oo. Ay, boto.
Ano pa?
Yung kay Jai. Akin Mentos din yung kulay blue, blue lang.
Minsan, game, game, sir.
Walang to, doon yung Mentos.
Ingay kasi nito yun.
Okay lang yun, dalawa na lang kay Papa yun. Ha?
Ah, guys, ulit tayo kasi may dumaan na bata. Ah, guys, ah, mga kapalahi, may binaba na naman na isang sisiw.
Oo, ito bulik. Bulik.
Mukhang nangihina rin, nawa na, nawa na naman to.
Sinyalado pa, may puti siya. Hmm.
Mukhang sakit nila, parang kulira eh. Pero, titirahin muna natin ng Vetracin. Vetracin Gold Powder.
Ah, ngayon, titignan natin mga two days o three days kung tatalab sa kanila tong Vetracin Gold. Pero pag hindi tumalab, ah, papalitan natin ng Sulfur Q R na powder. Ah, ayun guys, ah, papakita ko sa inyo yung mga sisiw na nangihina. Ah, ito na guys. Ito yung mga sisiw na nangihina. Yan. Tapos sa akin. Ayun guys, nakita nyo na yung sisiw na pinakita namin na puro nanghihina, lanta, ah, bagsak yung mga pakpak nila. Ngayon parang kolera eh. Hindi natin alam kung kolera ang sakit nito. Pero bebetrasin muna natin.
Ah, sa tingin ko hindi
Kanino yan?
Sa ano to, sa TikTok.
na kayang gamutin ng Vetracin powder yung mga sisiw natin.
Sige, paano?
Kaya papabili tayo ng Sulfur Q R na powder
Para hindi na sila yung
Kaya yung dyan,
para
buhok namin.
bibili ang pataka.
ah, magamot sila.
Oo, kaya para pumayag kasi may kapalit.
Kasi yung sakit na itong mga sisiw na to parang ano eh, parang hindi na maganda eh.
Galing ah. Galing ah.
Yung Vetracin powder kasi pang mga sipon lang yun. Ito kasi tumatain na ng kulay puti eh. Kaya yung Sulfur Q R yung bibili natin ngayon at papainom natin sa kanila. Ah, yung mga ka-kalay, ah, subaybayan nyo kami at para magamot tong mga sisiw at hindi maubos. Ngayon, papabili tayo sa pinsan ko ng Sulfur Q R para mapainom natin sila ngayon. Kasi kung bukas pa to, baka mamatay na to bukas eh. Tingnan nyo, ah, nanghihina na. Ay, mga kapalay, ah, update na lang namin kayo bukas kung ano mangyayari sa mga sisiw.